Oh, Daddy. Bakit ngayon ka lang? Kanina pa hinahanap ni Mami, galit na galit sa'yo.
Napainom eh. Gawa ni Kuya Pusa, nakita ko pagkatapos namin mag-basketball. Nag-inom kami. Eh, nasan si Mami?
Andun sa taas.
Galit ba?
Oo, galit na galit nga sa'yo.
Kumain na kayo, anak?
Opo.
Ano, ikaw, Mara?
Daddy, lagot ko kay Mommy.
Ano? Naglabar ka na?
Daddy, lagot ko kay Mommy. Bababa na si Mommy.
Hayaan mo na yan, anak. Hayaan mo si Mami. Eh, bukas malilipas din ang galit nun. Ha? Naglabar ka na ba? Makis mo na. Ate Ising! Pakuha muna ako ng ano, ng San Mig doon. At ako'y bitin pa sa ilong ka. Tawag ng tawag yan. Tawag ng tawag yung mami mo. Ah, alam mo hindi uuwi. Kapag kaka...
Oh, Daddy.
Yan. Lamig, sarap ba?
Nice.
Wala ka nang inarawan. Wala ka nang inarawan.
Naman?
Araw-araw ka na. Lumabas ka na ngayon, hindi ka pa rin nakontento, iinom ka pa dito?
Eh, nasa bahay naman na. Di ako nakapag-inom doon kasi tawag ka ng tawag. Iinom naman ako.
Nag-inom ka na doon, gusto mo iinom ka pa rin dito?
Uy, eh natira naman natin to doon ah. Kaya,
Gusto mo lang iinom ng inom ha, mag-isa? Gusto mo mag-isa? Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Akin na to.
Sayang yan. Huwag mo ito.
Dapat dito. Wow! Gusto mo lagi mag-isa eh. Hindi mo ako sinasama eh. Wala ka nang inarawan eh.
Gusto mo palang mag-inom, hindi ka pa nagsabi. Sana bumili ako ng marami doon.
Cheers.
Inom.
Cheers.
Sana all.